Hinahanap mo raw ako. Saan tayo mag-usap?
Sa loob na. Pero tayong dalawa lang. Gusto mo bang marinig pa nila?
O sige, mauna ka, pero gusto ko buksan pinto, ha?
Mahirap talaga mayaman eh, no? Natatakot mamatay. Sa bagay, ang pera madali lang kitain eh. Pero ang buhay, isa lang yan eh. Ang totoo niyan, hindi ko malaman kung anong gagawin ko sa'yo eh. Gaano katagal na ba kayo ng asawa ko? Isa, dalawa, tatlo, apat na buwan?
David, baka naman
Buntis na yung asawa ko eh. Umamin eh. Bibilugin mo pa ulo ko. Paano ang gagawin natin sa bata? Ilalagay ko sa pangalan ko. Pindeho na ako, gagawin pa akong... Kausapin ko kaya asawa mo. Baka gusto niya maging ninang ng anak mo.
David, hindi tama yung ginagawa mo. Huwag mo idadamay dito, asawa ko, ha?
Asawa ko, pinakialaman mo eh. Kakausapin ko lang asawa mo eh. Siguro dapat malaman ni Don Adolfo ito. Apo niya yun ah.
May remedyo ito, eh. Ano ba talaga mabuti?
Alam mo, kanina gusto kitang patayin eh. Pero naawa ako sa bata. Lalabas walang ama. Pero kung sa bagay, kung kapareho mo rin magiging ama eh. Pareho rin. 1,000,000. Wala kang maririnig sa akin. Hindi mo ako makikita. Yung bata, lagay sa pangalan ko. Yung asawa ko, sa'yo na.
1 milyon?
Oh, 1,000,000. Kalahating taon lang, kikitain mo yun ah. Magkano ba halaga sa'yo ng pangalan mo? Asawa mo? Mga anak mo?
Ano ito, blackmail?
Bahala ka kung ano gusto mo. Basta sa akin, pareho yan, negosyo. Nangutang ka, pangalan ko. Nakinabang ka, asawa ko. Magbayad ka.
Malaking pera yan, ha? Baka pwedeng pag-usapan.
Ba't ano ba asawa ko? Isda sa palengke? 1,000,000.
Ano ba talagang kailangan niya at hindi niya masabi?
Nangungutang yung tao, eh.
Sa'yo?
Oo.
Tis oras ng gabi?
Oo, mahigpit ang pangangailangan, eh.
Iba rin siya. Siya na may kailangan, ikaw pa pinapunta. Bakit hindi siya dun sa biyanan niya lumapit?
Bakit hindi siya ang tanungin mo?
Talagang tatanungin ko.
O sige, pakialaman mo. Ikaw magpatakbo ng lahat, ha?
Eh, hindi ba gano'n naman talaga? Ako may hawak ng pera, di sa akin siya dapat lumapit.
Ano malay niya?
Dapat alam niya. Tsaka teka nga pala, bakit ba sa hotel pa kayo nag-uusap? Baka kung ano na yan.
Bakit? Saan mo pinag-uusapan ng negosyo?
Akala ko ba nangungutang?
Nangungutang nga, eh may porsyento. Ano bang tawag doon? Di ba negosyo?
Eh, ano naman kaya ibabayad niya kung sakasakali, ano? Eh, sakay lang siya, yung asawa niya.
Sinabi ko bang pautangin ko siya?
Sige. Pautangin mo. Basta ba, sagot ng matanda eh.
Hi, darling. Tamang-tamang dating mo, nakahanda ng pagkain.
Ang magaling mo anak, sa naron.
Nariyan sa piano, bakit?
Naturingan pa man din ako isang magaling na hukom. Sarili kong anak, hindi ko madisiplina. Hoy!
Ricardo, ano ba?
Pa, ma, bakit?
Hindi ko nga malaman dito sa papa mo eh. Ano ba nangyayari sa'yo, Ricardo?
Matagal na palang hindi pumapasok sa eskwela ang batang yan. Mahigit na isang buwan.
Pero Teddy, araw-araw umalis ka ng bahay. Ang alam ko, pumapasok ka sa klase.
Nililinlang lamang niya tayo. Nagpakaloko pa rin pala siya dun sa kanyang combo sa kabila ng pagbabawal ko.
Teddy?
Ma, punta sana kami ng Japan. Big break yun. Kaya pinaghandaan namin ng husto.
Kahit na mag-drop out ka sa eskwela. Oy, Teodulfo, huwag mong sabihin sa akin matigas na ang iyong gulugod. Kung hindi ka madisiplina sa salita, bibigay ko sa iyo ng disiplina para sa isang sutil.
Ricardo, tama na.
Kanya hindi ko madisiplina ang batang yan. Lagi kang nakasangga.
Eh bakit naman hindi mo kausapin na mahusay?
Anong kausap? Hindi natatanggap ng salita yan. Masyado nang mataas ang sungay.
Ang alam ko may sungay pa. Kalabaw. Ganun na ba ako kahayop?
Hindi ba sinusuwag mo na ako?
Sinusunod ko lang naman ang gusto ko pa. Musika talaga ang hilig ko.
Anong mapapala mo sa musika? Pahihirapin ka lamang niyan. Abogado ang pangarap ko para sa iyo.
Ako ang dapat mangarap para sa sarili ko.
You're my son.
It's my life.
Iisa kitang anak. Susunod ka sa mga yapak ko.
Iisa ang buhay ko. Susundin ko hilig ko.
Wag!
Sige. Sige pa.
Ricardo, wag!
Tuloy mo. Pigain mo man ako. Hindi mo mapipiga ang musika sa buhay ko. Sige. Iampas mo. Para lang naman kumpas yan eh. Kumpas ng konduktor ng orkestra. Musika pa rin ang marinig ko.
Ricardo, bilang isang hukom, dapat alam mo na hindi lahat ng kaso ay kayang ipanalo.
Ano ibig sabihin nito?
Isinasauli ko lahat ng perang ibinigay mo sa akin. Walang labis, walang kulang.
Binigay ko na sa'yo ito, ah.
Pakisabi mo na lang kay Carol na naisauli ko na lahat ng pera niya.
Akin to, Eva. Lahat ng binigay ko sa'yo, hindi ko ninakaw sa aking asawa. Ni isang kusing.
Kung ganun, lalong hindi ko dapat tanggapin yan.
Eva.
Chris, kapag tinanggap ko yan, nangangahulugan lamang na tinatanggap ko na rin na isa akong... Sumama ako sa'yo dahil...
Dahil gusto lamang kitang gamitin sa paghihiganti sa mga abad.
Natulungan mo rin ako. Tanggapin mo na. Paano ka?
Magpapatulo ako ng pawis katulad mo, Chris.
Babalik ka sa dati mong hanap buhay.
Bahala na.
Eva, matututuhan mo rin ako mahalin.
Napakabuti mo sa akin, Chris. Aminin na natin. Hanggang dito na lamang tayo.